Kami napalusong at nagkayang maligo sa dagat. Di niya kami napapunta sa may Kastilyong Bato na tinatawag. Ay talaga namang napakalinaw ng tubig eh. Ay kita mo naman na ang isdang lumalangoy, lalo na ang buhangin sa ilalim. Ay sino bang hindi mainganyong maligo? Ay pagkarigar niya ang iyong madadatnan, ay sa linaw ng tubig at napakalinis. Kaya pala maraming nadayo din ng panliligaw. Ay dahil malinis ang tubig at malinaw. Ay napakasarap namang maligo din eh. Kahit siguro lakad, pupuntahan na re. Makarating lang at makapanligaw. Ay sa ganda naman ng lugar. May mga natalon din. Ay kung malakas-lakas ang iyong loob, ay di ki tumalon. At kung hindi naman at ikay dusong, ay di ki manood na laang. Eh dapat ikaw ay maalam lumangoy. Kahit langoy asi ikay maalam. Dahil pag ikay tumalon, ang babagsakan mo ay malalim ang tubig.
Sangit sa pre.
Sinubukan kong tumalon. Ay napasigaw naman ako eh. Akala ko'y malalim. Ay hanggang bayawan ko pala eh.